guys, welcome back to my channel It's me Amina sibi May ngayong mga bata guys <coughs> Mag-unboxing tayo Kabubukas ko lang to Pero hindi ko pa nakikita yung sa loob muntik ko na makalimutan Na i-vlog to guys Kasi first time ko magkaroon nito First time ko talaga O oh. Wala akong ganito, guys. First time na first time ko. Kaso, yung page ko na hack na. Pero okay lang naman. Wala problema. Diyos nang na bahala yung nagnakaw. Yan, guys. First time ko magkaroon nito. Ay, may pa ilaw ilaw pa si Amina, guys. Tignan nyo naman. Nakikita ko lang to sa mga vlogger. Eh. Yan, oh pala yung laman niya. Ako na ko, guys. Mura lang to, guys. <coughs> 20 real lang nag-save. 20 real. Nagsundo ako sa bata. Tapos, pumunta kami sa supermarket. Tapos, dumaan si Baba doon sa pambilihan ng mga parang mga cellphone ba. Tapos nakita ko to. Tapos yun, bumili ako guys. Ito na. Ayan o. Ah. Ayan guys. Ito yung laman niya. Yung 20 real. Pera sa atin, 200 pesos. Mga 220 ganon. Basta. Ayan guys. Tignan natin kung paano to ilalagay. Ganun yata to. Question ko talaga to guys. Magkaroon. Hmm. Tapos, paano ba to guys? Ganun ba yun? Paganun ba to? Or what? or ganun? Tignan ko Tignan ko muna. <laughs> ganon ganon Dan sa guys? Saglit guys, di ko alam. Goran bayan, Oh. Meron to patas, guys. Saglit lang. Ayan guys, tinatas pala ito. <laughs> parang ganon Nyingay ingay ng mga bata naglalaro tapos ganon ata to uh, yes, pero yung nakalagay dito guys dalawang cellphone paano to lang. pwede ba to isang cellphone or ano yun ang. tapos saan ba sa sabit ganon Ah, dito guys. Papasok dito. Wala akong alam dito guys. Wala kasi wala kasi humawak sa akin ng cellphone eh. sakit guys. Ayan guys, ipapasok lang ata. Ganun Oh. Asyan, lang. Pin lang natin to konti. Tapos, pasok daw dito yung butas. Ah. Yun guys. Tapos. Yun. Tapos parang saan ito guys galing. Ah. itu guys. Dito din siya. Papasok din yung buhit niya dito. Uh, yun. yun guys. Ikot-ikot tayo. Ayan. First time magkaroon guys. Hindi maroon. No? Ayan. Ayan. Tapos guys, lalagay yata yung cellphone. Ang gatok, ganoong ah, ah. <laughs> guys, Kayak hindi masyado marunong. Ayon siya, aray ko, guys, <laughs> ya, ang ating ganda guys <laughs> thank you for watching bye bye